Magandang araw po. Hapon na po ngayon sa Ilayang Uwayin. At ang nakikita po ninyo na madawag sa loob po niyan ay mayroong tinatawag na bahay na bato. Hindi po natin makita dahil natatakpan nga po ng mga iba't ibang halaman. Yan po. At sa loob po niyan, o yan po, bahagya nating makikita, yung pong malaking dapi.
Itim.
Yan po ang daping itim. Yan po ang tinatawag na bahay na bato.
Ari Tirahan.
Bahay na bato na kapitbahay ni Kaguyo Orhelies.
Tirahan ako mga
At yan po na may aso sa di kalayuan ay ang amaka ni Kaguyo. Yan po bahagya nating nasisilip. Yan po. Yan naman po yung kanyang palikuran at ang kanyang mga halaman na saging. Masipag po yang magtanim ng iba't ibang uri ng mga halaman.
Salamat.
At ang inyo pong nakikita ay si Kaguyo Orhelies. Sabi ko po sa kanya, medyo tumayo siya ay dahil po sa kanyang edad na ilan ang edad mo, Kaguyo?
So, 85.
Ha?
85.
85, 85 year old na si Kaguyo. Ah, Kaguyo, ituro mo nga yung pinakapintuan ng bahay na bato.
Ano,
Eh, pakihawakan mo para makita ng ating viewer. Yan. Umupo na lamang po si Kaguyo dahil sumasakit na daw po yung kanyang likod. Yan.
Ari ako ibang tirahan ng aking kaibigang kapitbahay din eh. Mga engkanto.
Yan. Ano, kaibigang mga engkanto.
Mga engkanto. Oh, engkanto puti.
Ah, Kaguyo, magkwento ka nga ng iyong nalalaman at karanasan sa iyong mga kaibigang kapitbahay na engkanto.
Oh. Yun ay lagi dito sa aking bahay dumadaan tuwing hapon bago mo dumilim. Oh.
Araw-araw yon.
Araw-araw.
Mula mga ilang taon na nangyayari yon, Kaguyo?
Basta sila, ay ako lalabing 3 taon pa din yan.
Oh, mula noon.
Ay hindi na. O basta araw-araw lagi dumadaan, nag-aamoy ko na nga.
Amoy.
Oy, eh hindi ko naman, basta
Hindi, yung sinabi mo kaya kanina na amoy ano?
amoy manusya.
Yan. Ah, pakipaliwanag mo nga yung amoy manusya.
Ini sa kadalangan nga nilang maligo ay Yun, nagkakaroon ng amoy. Ang tao nga ang Kristiyano, pag hindi na naligo, may amoy din ang katawan na eh.
Amoy, yun ang amoy manusya, nakaka...
Oo, kung tawagin sa kanila, amoy manusya.
Oo.
Hindi din naman sila nagagalit. Alam naman nila totoo.
Ah.
Oo, kaya lang, eh di siyempre ko yun, ugali nga natin mga Kristiyano, meron din
Ay, sige pa, sige pa, yung mga karanasan mo. Ano pa?
Sila tuwing hapon dadaan dyan, mangingisda sila. Ang kumakain din naman sila ng mga pagkain, kaya lang ang kanin nga nila itim.
Oh, ano pa po?
Ay di, sila naman hindi na memerisyo ng Kristiyano. Mababait din naman sila parang Pilipino.
Parang karaniwan tao din.
Oo, pakaraniwan tao din.
Ibig sabihin mo, itong ating kinalalagyan, kalapit lang ang ilog, namamalakaya?
Oo, sabi nga magtatala.
Oo.
Mabait naman sila. Yung kaibigan ko din, may, ang anak nun, anim.
Yung kaibigan mo na nakatira diyan, may anak, anim.
Oo, siya may sabing anim daw ang kanyang anak.
Siya. Oo.
Kaya nga kabilin-bilin na sa mga tao Kristiyano na bago kayo halimbawa iihi kayo, dudura kayo, kayo magpapatabi.
Yan.
Dahil sa kami ay malabo ang mata, pero ang pandinig nila malakas.
Ah, yun. Malabo ang kanilang mata.
O, halimbawa mata.
Ang pandinig, Malakas.
Ang siyang malakas naman. O, kaya
Kaya tayong mga normal na naninirahan dito, magsasabi tayo ng...
O, dapat Tabi kayo dyan at kami bago kayo umihi.
Ah.
O, na kami may makasibat agad.
Ay, iba pa po ang karanasan. Yung sinasabi mo, pag pumapasok, eh, ano?
Eh nga, pag pumapasok sa bahay na ko, may kayo may kayo lumabas at lahat tuwing na lang hapon kayo pumapasok din sa pinto ko eh. Ako hindi makahinga sa amoy ninyo.
Ay, yung ano, yung sabi mong, ano, yung hindi nagpapakita.
Ay, mula nga nung bago pa tinatayo yung bahay, papakita sa akin yun, ngayon hindi na nga.
Hindi, yung sabi mo, hindi humaharap pag nakikipag-usap.
Ay nga, kita mo ang katawan niya, patao. Pero ang mukha no, kaya hindi pinapakita, yun kami siya mukhang kabayo.
Ah, mga ganon.
Oo, gano'n ang style. Sari-sari mukha din, may mukhang aso, mukhang baboy. Ganyan.
Kaya hindi sila humaharap.
Oo, kaya hindi sila humaharap. Bakit? Pero ang boses nila, para bang nagmumula sa loob ng palyok.
<laughs>
Oo. Iba, malagong. Pero marunong magtagalog.
Alam yung mga salita natin.
Oo, alam din.
Pag nakikipag-usap, ayaw humarap.
Oo, ayaw na humarap.
Baka nga yung kanila kung ano-ano korte nila.
Oo, kung anong korte nila, matakot yung kanyang kausap. Pero ang babait nila. Mabait. Mabait sila. Parang tao.
Palagay ko naman eh, ganyan mga tao eh, kung anong dami natin, baka sa din dami nila eh.
Eh sabi mo, ha?
Ay, nag-aanak ay. Oh, nag-aanak oh. Ay, siyempre, marami na rin sila.
Eh sabi mo ano eh, yung pinapalo ka. Kaya ano.
Ay, ayoko minsan, ako bigla na hinihipo, ay di naaaldabis ko.
Oh.
Diablo naman kayo ko ako, dahil sarap ng tulog ko, ako binubuisit.
Ayan ang iyong mga karanasan sa kapitbahay mo.
Oo, Parang yung biro <laughs> lang, hindi naman yung kanila.
Pakituro mo nga po uli, Kaguyo, yung pinakapinto nila.
Ano ba ito yung pinto? Sabi ko,
Ayan, yan.
kukunan ko.
Oh, yan, kinukunan ko na.
Hindi diretso ang butas.
Ha?
Oh, hindi magagalit yun.
Hindi kaya magalit sa atin. Kasama ko si Kaguyo.
Oo,
Pasensya na po. Ayan ang pinaka-entrance daw ng bahay na bato.
Oo, huwag kayo magagalit at tayo yung magkakaibigan dito.
Oh.
Araw-gabi tayo magkasama. Mabait sila.
Ay, oh, sige na po. Kaguyo, aalalayan kita.
Aba, putang ina, ito magmatanda na rin ay. Sige.
Ay, Kaguyo, harap ka, harap ka. Para makita ka ng ating viewer. Yan po si Kaguyo, ang may kapitbahay na mga hindi natin nakikita. Ay, mga kapitbahay na ano yun, Kaguyo?
Ha?
Mababait naman sila.
Mabait, ang mabait nila.
Na, oh,
Parang tao yan. Sa tao ka, medyo loko eh. Sa kanila, siyempre, hindi din nawawala yung loko-loko.
oh, yan.
May mga wild din yung ganyan eh.
Ay, sandali Kaguyo, diyan ka muna. At yan po na natatakpan ng iba't ibang damo, halaman, iyan po ang tinatawag na bahay na bato. Ang kanyang mga kapitbahay na naninirahan. Ayon sa kanya, kung dumarami ang mga normal na tao, dumarami rin sila.
Oo, nag-aanak ay.
Ha? Yung iyong kaibigan na ilang ng anak?
Ang anak, anim ang anak ay.
Yun ha.
Oo, pero ang mabait.
Oh.
Eh, pero yung asawa hindi ko pa nakikita.
Ha? Eh, bakit ka naman interesado makita yung asawa?
Aba, eh, baka
Ha? Ha? Ha?
siyempre magkakaibigan eh, baka mapaibig din.
Ha? Oh, baka... Ayan. At yan po, ang ating paksa ngayon, ang bahay na bato na ang naninirahan ay mga engkanto na kaibigan ni Kaguyo.
Mga kanto. Yung Kaguyo.
Kaguyo, minsan paharap para makita ka ng mga viewers.
Ay.
Ilan taon na si Kaguyo?
Kung naman eh, 85 na ang edad ko, ako ay 13 taon pa din sa aking tinitirang bahay din.
Yan. Yan. 13 taon ng kapitbahay mo.
Oo.
Oo.
Mababait naman sila.
Oo.
Ay, Kagoyo. Salamat, salamat sa hapong ito. Kaway-kaway ka sa ating mga viewers. Yan. Yan po. Eh, hindi nakita yung kamay mo. Kaway-kaway. Yan, yan si Kaguyo. Salamat, salamat Kaguyo sa hapong ito.